Lumaki sa bukid ang 39 na taong gulang na si Eman. Magsasaka kasi ang kanyang mga magulang at sa kanila raw niya unang natutunan ang dangal ng pagsasaka.
Ang akong mga ginikanan, manguuma gyud sila pod. Gihilig na nako siya, gi na tun-an hantod na naigugma ko nga mas nindot day ang farmer day.
Gayunman, hindi raw agad pinili ni Eman ang maging magsasaka rin kagaya ng kanyang mga magulang. Sari-saring trabaho raw ang kanyang pinasok pero kalimitan, hindi mga permanente.
Sa una, sa wala pa ko nagtrabaho sa Heavenbount Eco Farm o DMI, ang ako ang trabaho sa una, construction, kung sa lang, hurnal, hagbas niya, wala. Pagka hindi permanenteng trabaho, pagkapasok ko sa trabaho dito, permanente ng trabaho ko araw-araw.
Mabuti na lang daw at isinama siya ng kanyang pinsan para subukan mag-apply bilang trabahante sa Heavenbound Eco Farm 3 taon nang nakakaraan. Ngayon, isa na siyang farm leader dito na nangangasiwa sa mga kapwa niya magsasaka. Araw-araw iniikot ni Eman ang kanyang area sa Farm A para bantayan ang mga trabahante rito at siguraduhin maayos ang kanilang trabaho.
Bilang isang team leader, tinuturuan ko po ang mga tao ko kung paano maglagay ng abono sa puno ng mangosteen at guyabano. At mabuti naman silang sumusunod. Nag-harvest po kami ng mga bunga at nagra-runweed.
Malaki raw ang pinagbago ng buhay ni Eman simula nang napasok siya rito sa farm. Bukod sa permanenteng trabaho at siguradong kita araw-araw, nagkaroon pa raw siya ng pagkakataong makilala ang Diyos.
Nausab akong kinabuhi pagsulod akong trabaho diri sa Heavenbound Eco Farm kontra sa dati wala po ako ng Panginoon. Kinabuhi nako ako nang gi-apply sa akong kinabuhi ug unsay may nakasulat sa Biblia.
Dahil nga raw dito at sa iba pang benepisyong ibinibigay sa kanila ng farm, lalo raw napamahal kay Eman ang pagsasaka.
Ang akong istorya kay igsuonan, padayon gyud ta sa pag-uma o pag-ugmad sa yuta nga atong trabahoan.